Good morning po. Nagtitinda po ako ng isda ngayon. Ayan o. Ayan. Sige guys. Guys, nandito na po ako sa highway. Ayan. Libot-libot. Malapit na po ako sa tulay. Ayan guys, nandito na ako sa tulay. Punta po ako dito sa mga customer ko. Je! Je! Guys, dadala ko to guys. Tiyo! Be! Be! Be, akin na ni mama mo. Oh. Yan, salamat. Ayan guys, may tumatawag sa akin. Bibili yata. Meron, atoloy. 60. Kalahati.
Atoloy, 60. Teminda!
Hinihintay ko lang yung bayad niya. Ayan guys, isa na lang yung isda ko. Isang balot.
Tagi picturean mo man.
Salamat.
Ang galing eh. Nay, gagayo.
Mga banga.
Ayan, Nay. Kalahati an. 60. Ayan, binili na po yung isa pang balot. Dito ka na sa gilid, tabad. Ayan na yung sukli. Yan, salamat po. God bless. Salamat po. Ayan guys, uwi na muna po ako guys. Hirap guys, pagpataas. Bike lang po guys, gamit ko. Pahinga muna guys. At napagod ako dun ah. Sige guys, uwi muna ako. Kukuha naman po ako ulit. Sige guys. Bye-bye. Thank you for watching. God bless po.